Sabi ng uh, Speaker Martin, "I will stand and fight against anyone." Teka muna. Mm. Bakit? Sino ba nang-aaway sa'yo? Wala naman nang-aaway sa'yo ah. Ano pa sinabi niya? Uh, we will also not allow anyone to stop us from accomplishing our mandate for our countrymen. Bakit? Sino ba pumipigil sa'yo? Kung tinutukoy mo si dating Presidente Duterte, Speaker Martin, makinig ka <laughs> ng maayos para hindi ka nagkakamali ng landas. Hindi ka naman binabanatan eh. Humihingi lang ang dating Presidente Duterte ng accounting. Hindi away yun. <laughs> Kung baga, pinapaalalahanan kayo ang inyong mga tungkulin sapagkat public office is a position of trust and you're accountable to the people. Ngayon, nagre-react ang Kamara de Representante dun sa binanggit ng dating Pangulo na <clears throat> Rotten House.
Mm-hmm.
Ang problema naman po sa inyo kasi, kahit nung wala pa kayo dyan sa Kamara de Representante, rightly or wrongly, that has been the reputation of the House of Representatives. Eh talagang yan ang reputasyon eh. Kung may inuulit lang eh, yan ang, yan ang kalakaran, yan ang pananaw ng maraming tao sa ating mga kababayan. At hindi naman po masasabing walang basehan ang ganong pananaw. Sapagkat kung titingnan natin ang mga demanda sa mga miyembro ng Kamara at pati ng Senado, ay makikita natin na punong-puno ng demanda ng mga katiwalayan. Maraming conviction. Meron ding absuelto. Pero the fact is, talagang maraming graft cases against the members of the House of Reps. Kaya yan ang naging reputasyon. Kaya yung mga bago pa lang na kinatawan, huwag kayong magre-react. Yan talagang pinasukan nyo. Eh, ever since wala pa kayo dyan, yun na ang reputasyon. Tama man o mali, yan ang reputasyon.
Uh, attorney, meron ding uh, ilan sa ating mga kababayan o mga political analyst pala ay nagtatanong uh, kung may bagong mukha na ba yung oposisyon at yung mukha na yan ay <laughs> tinuturing si dating Pangulong uh, Rodrigo Duterte. Ano naman ang masasabi mo doon?
Aba eh, unang-una, gaya nga ng sinabi niya, eh walang oposisyon na eh. Yung dilaw, wala na. Mukhang ibinaon na sa lupa. <clears throat> Natakot na. Hindi sila makaahon doon sa repudiation na tinanggap nila nung nakaraang halalan. Mm. Ito naman mga kaliwa, <laughs> iba naman ang ginagawa nito.
Mm-hmm.
Puro lang, puro lang pintas, eh wala namang mga batayan. Ang social, ang mainstream media ay tahimik din. Tahimik.
Mm.
O kaya sabi ni <laughs> Presidente Duterte, ano na nangyari? Kailangan merong Merong nagsasalita. Mabuti itong programa natin eh. <laughs> Habang sinusuportahan natin ng Administrasyong Marcos Junior, eh hindi natin masuportahan yung mga hinirang niyang mga kabinete, miyembro na palpak. Hindi naman po pwede yan. Subalit, ang programa natin, eh pinupuri din. Anim, anim sa kanila ang madalas nating purihin dito eh.
Mm-hmm.
Eh yung iba, eh paano natin mapupuri? Hindi natin marinig kung anong pinagagagawa nila.
Mm.
Ni hindi mo matawagan. Pag tinawagan mo, hindi ka naman sinasagot. Pag tinext mo, wala rin. O eh, siyempre, pupunahin mo sapagkat ang taong bayan, eh nasanay noong panahon ng dating Presidente Duterte na bukas sa lahat. Kalaban o kaaway. Hindi ba? O, tingnan mo ha.
Oo.
Tingnan mo ang record itong dating presidente. Nung siya ay tumakbo, isa, dalawang gobernador lamang ang sumuporta sa kanya. Lahat kalaban niya.
Mm-hmm.
Mayor, gobernador, barangay. Wala. Ay, isa lang yatang barangay kapitan.
Mm-hmm.
O, pero nung nanalo siya, anong ginawa niya? Binagyan niya, binuhos niya ang pera ng taong bayan na galing sa kanila. Ibinalik sa pamamagitan ng lahat ng mga gobernador, mayor, barangay kapitan.
Mm.
Kaya mahal na mahal siya ng taong bayan.
Mm. Mm.
Eh, pero dahil wala siya sa kapangyarihan, alam niyo naman dito sa atin, ang ihip ng hangin ay nagbago. Mm. Ang paalala lang po natin sa mga nasa kapangyarihan, hindi kayo forever nandyan. Yan ang tanda ninyo.
Ito ang pahayag ni P R D, uh, F P R D uh, attorney. Basahin ko lang, bahagi lang po ng kanyang uh, naging uh, sagot doon nga sa tanong kung siya na ba ang bagong mukha ng oposisyon. Sabi niya, do not always assume that government is always correct. There is or there are many mistakes committed along the way in governance, whether with or without malice. Somebody has to point out these things so that the administration or the president will know about it. At ang yung uh, panghuli niyang uh, pahayag, in a democracy, there must always be an opposition. If there is no opposition, there is no democracy. Ayan.
Alam po ninyo, kahapon, galing tayong Marikina, papuntang Robinson Magnolia, may appointment tayo. <clears throat> Tumawag ng dating presidente Duterte. I returned his call. <clears throat> At nagtagal namin nag-usap, halos isang oras eh. Matagal ang Marikina papuntang Robinson Magnolia <laughs> eh.
Bago ito sa programa kagabi. Oo.
Hapon.
Hapon, okay.
Hapon, siguro mga bandang alas singko ako umalis sa Marikina eh.
Oo.
So, five to six kami nag-uusap.
Mm. Mm.
In fact, pinakiusap, pinakausap ko sa kanya yung mga nagbibisikleta na nag-aantay kami ng uh, red signal na mag-green. Eh, binati ako.
Mm.
Eh, tama-tama kausap ko siya. Sabi ko, oh, kumusta kayo?
Mm.
Duterte pa ba kayo? Opo, opo, oo, kausapin niyo ang dating Pangulo.
Mm.
Kinausap niyo eh, may speakerphone ko. And one of the topics that we discussed, yung pinag-uusapan ko, destabilization.
Mm.
Sabi niya, Ang problema, sabi ko dun sa mga naka, nakausap niya rin daw yung mga iba.
Mm.
Eh kasama yan sa demokratikong uh, space na tinatawag. At saka dapat hindi nagre-react ang gobyerno dyan. Gaya ng binanggit natin dito kahapon.
Mm.
Dapat nga natutuwa kayo at nalalaman nyo na may problema eh. Ngayon sabi niya, ang sabi ko lang dun sa mga mga military officers retired, tuloy niyo yan pag-uusap ninyong ganyan, na may pinupuna kayo.
Mm.
Mabuti ang nalalaman. Pero wag niyong gagawin ng lihim.
Mm.
Don't do it sa brosa, sabi niya. Huwag lihim.
Oo, oo. Mm.
Ilantad niyo para nakakarating sa kinauukulan.
Ayun. Mm. Mm.
At ngayon, dahil nga walang nagsasalita, puro takot eh.
Mm.
Either takot o nagsisipsip. Marami nagsisipsip eh. Sabi ko nga kay, kay V P Sara eh.
Baka hindi maka- makatanggap ng pondo.
Dahil nagpasalamat, <laughs> nagpasalamat sa suporta ko sa kanya eh.
<laughs> Budget. <laughs> Oo. Mm.
Sabi ko, palagi naman akong nasa likod mo at sa harap mo.
Aha. Mm.
At uh, pinagtatanggol kita sa mga detractors mo.
Mm.
Mga detractors mong open na detractors or closeted or nagtatago.
Mm-hmm.
At may, meron ding mga balat kayo. Marami talagang balat kayo, mga nagsisipsip, kunyari sa kanya, pero mga lihim na mga kaaway. Kaya itong si Presidente Duterte, nung makita niya na mukha yatang wala nagsasalita. Kaya if you notice, he started even his show, naging dati, once in two months lang yan eh. Biglang naging <laughs> every week.
Mm, mm.
Ngayon eh, parang twice, three times a week na, di ba?
Mm.
Hindi ko nga, akala ko nga ngayon ang programa niya.
Mm.
Kaya I missed her, his program last night. Kaya mabuti ho yan, makinig na lang kayo. Di ba sabi nga natin dito eh, mas mabuti yung naririnig ninyo kasi nagsasalamin ho yan ng damdamin ng taong bayan.
Mm.
Kaya makinig kayo, wala namang mawawala. Pero wala akong nananakot sa inyo. Sino ba si dating Presidente Duterte manakot sa inyo? He's powerless. Ha? Ang kanyang kapangyarihan ay naroon sa suporta ng taong bayan dahil sa kanyang record na hindi malampasan ng kahit na sinong presidente ng naging presidente ng bansa.
Mm. Madagdag ko lang, attorney, eh, sa ngayon ba ay nanatiling matatag pa rin ang uh, partido P D P laban uh, sa kabila nga ng ilan sa mga uh, <coughs> magbabatas na miyembro nito ay uh, nagsialisa na, nagpahayag ng resignation?
Eh, yun naman eh, palagi naman ganyan ang pangyayari, di ba? Basta may bagong administrasyon, ang mga miyembro ng mga dating nasa administrasyon, naglilipatan doon sa bagong partido.
Mm.
O kaya ngayon, pupunta sila sa federal o kung saan partido.
Kung sino ang malakas?
O kung sino, sinong...
Mm.
Kasi ang feeling nila, pag wala sila sa administrasyon, baka yung mga constituents nila, hindi nila mabigyan ng mga ayuda, mga projects.
Mm. Projects. Mm-mm. Mm-mm.
Oh, eh, ayan ang oh, kaya kaya so, tinanong nga ako ng media kahapon eh, what is your take on uh, Congressman Dong Gonzales resignation?
Kaya naiintindihan natin. Mm. Yes, oo. Siya yung tinutukoy ko.
Sabi ko,
Oo.
resigning from a political party is a right.
Okay.
You cannot deprive anyone of that.
Mm.
If one is no longer comfortable with the political party he is a member of or is aligned with, eh, di magbitiw ka.
Mm. Sabi pa nga ni dating Pangulong Duterte, eh, kung siya na lang mag-isa sa partido ay okay lang. <laughs>
Ay, ako naniniwala ako noon dahil alam mo yan si dating Presidente Duterte, he's a maverick.
Mm.
Iba, kakaiba siya eh.
Mm-mm.
Kaya nga, kaya lutang na lutang eh. Kaya kahit na wala sa kapangyarihan, stratospheric pa rin ang kanyang rating.
Yes.
Naiiba siya eh. Kaya, di ba, nung nangangampanya yan eh, ayaw niyang tumanggap ng pera.
Mm. Mm.
Pag inadala siya, sinusoli niya.
Mm.
Wala siyang utang na loob.
Oo.
Kaya nagagawa niya lahat.
Kakaiba.
Oh, ay, pero pag ikaw eh, tumanggap ng mga donasyon, eh talagang
Mm. Hawak ka na. May ta.
nahihiya ka eh.
<laughs> Oo. Oo.
Kasi alam mo, ano yun eh, katutubo yun eh.
Mm.
It's natural for you na karoon ka ng utang na loob, uh, ayaw mong masaktan din.
Mm-mm.
No? Kaya yan ang nagiging